Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong February twenty eighteen sa bansang Sri Lanka, namataan ng mga residente ang isang elepante na may nakakaawang kondisyon. Paano ba naman? Nakita kasi nila ito na na-stuck sa gitna ng malawak na kanal. Ayon sa mga saksi, maaaring napadpad rito ang elepante dahil sinubukan nitong tumawid sa kanal. Hindi makaahon ang elepante dahil sa sobrang taas ng pader. May mga tao na sinubukang tulungan ng elepante, ngunit maski sila ay bigo sa kanilang misyon. Ang ilan sa kanila, nagpaabot ng kahoy para may makapitan ng elepante. May iba naman na naghagis ng pampalutang para tulungan ng elepante na huwag malunod. Mabuti na lang at sa paglipas ng ilang oras, nakakita ng hagdanan ng elepante at ito ang ginamit niya upang makaahon sa tubig. Kung tutuusin, marami pang elepante sa ilang sulok ng mundo ang nangangailangan ng tulong mula sa mga tao. Kaya naman for today's video, mapapanood nyo ang iba't ibang istorya ng mga tao na tumulong sa elepante. Gaya na lamang ng elepante na may sugat sa paa, elepante na nasabugan ng bomba sa bunganga, at ang elepante na na-stuck sa putikan. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mong kakalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa Free Thinking Pinoy Channel. Maraming salamat! Simulan natin ang kwentuhan sa elepante na nakatamo ng malalim na sugat sa paa. Nangyari ito sa Serengeti National Park noong twenty eighteen. Nakita ito ng mga rescuer na may iniindang sakit. Dahil dyan, agad na nagkasa ng rescue operation ang grupo ng mga doktor at park ranger upang iligtas ang buhay ng elepante. Pagkakita sa elepante, agad nila itong binaril ng pampatulog. Nang kalmado na ang lagay ng elepante, dito nila nakita ang malalim na sugat sa paa ng kawawang biktima. Ayon sa mga doktor na sumuri sa elepante, biktima ito ng tinatawag na snare trap. Ang snare trap ay isang uri ng patibong na sadyang dinisenyo para huliin ang paa ng hayop. Marami kasing hunter ang gustong makahuli ng elepante dahil ang sungay o yung tusk nito ay naibebenta sa mataas na halaga. Mabuti na lang at may mabubuting tao na handang tumulong para sa mga hayop na biktima ng mga hunter. Naglagay sila ng espesyal na klase ng clay para takpan ang sugat. Inisprayan pa nila ito ng antibiotic upang hindi ito maimpeksyon. Tinurukan pa nila ito ng multivitamins para maging malusog. Pagkatapos ng operasyon, muling nagising ang elepante. Ayon sa doktor na naggamot sa elepante, malayo sa buto ang sugat nito. Siguradong gagaling na rin ang sugat nito pagkalipas ng ilang araw.
Ipagpatuloy natin ang kwentuhan sa elepante na nasabugan ng bomba sa loob mismo ng kanyang bunganga. Nangyari ito sa bansang Sri Lanka noong year twenty eighteen. Nakita ng mga rescuer ang elepante na may kakaibang ikinikilos kaya minabuti nila na suriin ito. Dito na nga nila napag-alaman na ang elepante na kanilang nakita ay biktima ng jaw bomb. Ang jaw bomb ay isang uri ng patibom na nilalagay sa loob ng pakwan o anumang prutas na kapag kinain ng elepante, bigla itong sasabog sa loob ng kanilang bunganga. May mga magsasaka na gumagamit ng jaw bomb dahil gusto nilang maubos ang mga elepante sa kanilang lugar. Ang trato kasi ng mga magsasaka sa elepante ay isang peste na wala nang ginawa kundi ang kainin ng kanilang pananim. Sa kasamaang palad, ang jaw bomb ang nagpahamak sa kawawang elepante na nakita ng mga residente. Sa unang tingin, mukhang walang problema ang elepante, ngunit kung titingnan mo ang loob ng kanilang bibig, makikita mo na nasabugan ito ng bomba. Upang gamutin ang kawawang elepante, inihanda ng mga doktor ang injection na ituturok bilang pampatulog. Itinurok nila ito sa puwet ng elepante at hinintay hanggang sa tumalab. Inabot pa ng tatlong minuto bago nakatulog ang elepante. Nang tuluyan ng nakatulog ang elepante, sa kanila inumpisahan ang operasyon. Marahan nilang nilinis ang sugat sa loob ng bunganga ng elepante. Kailangan linisin ang sugat ng elepante dahil pwede itong maimpeksyon at mas lalo pang lumala. Nilagyan pa nga nila ito ng betadine para gumaling ang sugat. Ayon sa mga doktor, nabasag na ang lahat ng ngipin ng elepante kaya wala na silang magagawa pa upang ibalik ito sa normal. Pagkalipas ng kalahating oras ng operasyon, muling nagising ang elepante. Tinulungan ito ng mga rescuer upang makabangon. Nang dahil sa tulong ng mga doktor, naagapan ang sugat ng elepante bago pa ito lumala. Yun nga lang, dahil sa wala na itong ngipin, wala na itong kakayahan ng nguyain ang kanyang pagkain. Simula ngayon, kailangan na ng elepante na ito ang masanay na kumain ng hindi ngumunguya. Sa susunod na video, masasaksihan nyo ang pag-rescue sa mag-inang elepante. Nakita kasi ng mga rescuer ang batang elepante na na-stuck at hindi makaalis sa putikan. Nangyari ito sa Lake Kariba sa bansang Zimbabwe noong twenty nineteen. Lumubog sa putikan ang paa ng batang elepante at hindi ito iniwanan ng kanyang nanay na nakabantay lang sa tabi.
Kitang-kita na natataranta at nagpapanik ang nanay na elepante sa pagdating ng mga tao. Dahil dyan, sinubukan barilin ng tranquilizer ang nanay na elepante upang ito ay maging paralisado. Pagkatapos tumalab ng tranquilizer, ito na ang naging hudyat upang umpisahan ang trabaho. Pinuluputan nila ng lubid ang katawan ng elepante at saka ito hinila. Nagtulong-tulong ang mga kalalakihan upang hilain ang batang elepante paalis sa malalim na putikan. Pagkalipas ng napakaraming pagsubok, matagumpay ang mga rescuer na iligtas ang batang elepante. Saktong-sakto dahil sabay na ring nagising ang mommy elephant. Sa wakas, ligtas na muling makapaglalakbay ang mag-inang elepante dahil sa tulong ng mga tao. Mula sa elepanteng na-stuck sa putik, ito naman ang elepante na na-stuck sa balon. Bukod sa hirap itong makakilos, hindi rin ito kayang tumapak sa mataas at makinis na semento. Ayon sa mga saksi, tatlong araw na daw itong na-stuck sa loob ng balon. Delikado ito dahil kung hindi ito matutulungan, maaaring mamatay ang elepante sa sobrang pagod. Para tulungan makaahon sa butas, inumpisahan ng mga rescuer na basagin ang semento sa paligid ng balon. Sinusubukan nilang palakihin ang butas para may daanan ng elepante. Gayunpaman, nahirapan pa rin ang elepante na makaahon sa butas kahit natibag na ang semento sa paligid ng balon. Bukod pa riyan, wala nang lakas ang elepante upang umahon dahil tatlong araw na itong nakalubog sa butas. Dahil dyan, kinailangan nila ng pangmalakasang tulong. Gumamit sila ng excavator truck para hukayin ang lupa. Umaasa sila na sa tulong ng excavator, makagagawa sila ng daanan. Kahit nabulwas na ang lupa, mukhang hindi pa rin ito sapat lalo na't wala ng lakas ang elepante para umahon. Dahil dyan, muling nagtulong-tulong ang mga tao para hilain ang elepante. Kahit anong gawing hila ng mga tao, mukhang wa-epek ito para sa elepante. Gumamit pa nga sila ng mga paputok para takutin ang elepante na umahon sa butas. Sa huling pagkakataon, muli silang sumubok na gamitin ang excavator, ngunit sa pagkakataon na ito, ginamit nila ito upang itulak ang elepante. Habang pinapanood mo ang video, makukuha mo na lamang ang humanga sa dedikasyon ng mga tao. Sinubukan naman nila ang ibang teknik para hilain ang elepante. Talagang hindi susuko ang mga rescuer at tutulungan ang lahat para ma-rescue ang kawawang hayop.
Sa huli, para bang isang milagro na nakabangon ng elepante at nakaalis sa butas. Ang halimbawa na ito ay patunay na walang imposible kung ang mga tao ay magtutulungan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gisrel Baloran. Hello rin kay Nico Amante Cabael. What's up kay Aldrec Almaden Hipona. Shoutout kay Zach Gabriel Misa Mendoza, Jerome Justin at Junjun Aladano, Jim Kobe at Jim Audrey Reyes, Yetski Fidel San Pedro at ang pamilya niya sa Orani, Bataan, at kay Nino Pura at sa buong seksyon ng Grade six Malvar. Kung nabitin ka sa ating kwentuhan, idinuksong ko rito ang isa pang Elephant Rescue Mission na nauna ko nang naipost noong March twenty twenty-three. Kung ngayon mo lang ito mapapanood, sana ay mag-enjoy ka. Pero kung napanood mo na to dati pa, sana mag-enjoy ka pa rin. Umpisahan natin ang kwentuhan sa mag-inang elepante na parehong na-stuck sa butas. Ayon sa mga saksi, nahulog sa hukay si Mommy Elephant dahil naunang nahulog sa butas ang kanyang isang taong gulang na anak. Makikita pa nga na dumidede pa ito sa kanyang nanay. Delikado ito dahil maaaring mamatay ang mag-inang elepante kung hindi sila tutulungan ng mga tao na makaahon sa butas. Mabuti na lang at nagtulong-tulong ang mga volunteers para hilain pataas ang pagkabigat-bigat na Mommy Elephant. Dinala nila ito sa isang tabi at isinagawa ang pangmalakasang C P R. Maaaring dala ng matinding pagod at sakit ng katawan kaya nawala ng malay si Mommy Elephant. Naiwang mag-isa sa butas ang batang elepante at siya naman ang tinulungan ng mga tao upang makalabas sa hukay. Dahil sa malasakit ng mga volunteers, muling nagkasama si Mommy Elephant at ang kanyang baby. Agad din tumungo sa gubat ang mag-inang elepante kung saan ang kanilang tunay na tahanan. Sobrang saya ang naramdaman ng mga rescuer dahil nabigyan ng pangalawang buhay ang mag-inang elepante. Mula sa happy ending, lumipat naman tayo sa nakakaawang sinapit ng elepante matapos itong mabangga ng tren. Kitang-kita na nahihirapan itong bumangon paalis ng riles dahil sa laki ng pinsala sa kanyang katawan. Nilagyan ko ng black and white filter ang video para hindi nyo na makita ang mga sugat ng elepante sa aksidente. Sa lakas ng banggaan, parang latang nayupi ang harapan ng tren. Ayon sa kumuha ng video, agad ding binawian ng buhay ang elepante dahil sa matinding natamo nitong sugat.
Ito naman ang elepante na matapos mabangga ng tren, himalang nakasurvive sa trahedya. Yun nga lang, hindi ito makabangon dahil namimilipit ito sa sakit. May mga tao na lumapit at nagbigay ng halaman para meron itong makain. May mga nagbubuhos pa nga ng tubig para hindi mainitan ang kawawang elepante. Meron pa nga tigabigay ng tubig para maibsan ang uhaw nito. Ayon sa nag-upload ng video, isinailalim sa euthanasia o mercy killing ang elepante nang sa gayon, tuluyan ng matapos ang paghihirap nito. Gayunpaman, kahit papaano ay nasaksihan ng elepante ang malasakit ng mga tao sa kanyang paghihirap kahit sa huling pagkakataon. Ang susunod na storya sa ating elephant rescue mission ay ang elepante na nasabugan ng bomba sa loob pa mismo ng kanyang bunganga. Makikitang nakalawlaw ang panga ng elepante dahil humiwalay na ito sa kanyang bungo. Nagsimula ang lahat ng i-report ng magkakapitbahay ang elepante na hindi umaalis sa kanilang bakuran. Tila ba ay humihingi ito ng tulong sa mga tao. Sa pagdating ng mga rescuer, dito nila napag-alaman ang malaking sugat nito sa loob ng bunganga. Ayon sa report, may nakain daw itong jaw bombs o hakapatas kaya nadurog ang kanyang panga. Ang hakapatas ay isang klase ng pampasabog na tinatago sa loob ng prutas na paboritong kainin ng elepante. Ang bomba na ito ay ikinakalat ng mga hunter sa gubat at kapag kinain ito ng elepante, sasabog ito sa loob mismo ng kanilang bunganga. Ito ngayon ang mismong nangyari sa kawawang elepante kaya ang layunin ng mga veterinaryo ay gamutin ang sugat nito. Ang bomba gaya ng hakapatas ay ginagawa ng mga walang pusong hunter upang saktan ang mga elepante na sumisira daw sa kanilang pananim. Ayon sa doktor na sumuri sa elepante, nadurog na ang ngipin nito kaya tatlong araw nang hindi kumakain ang elepante. Kung hindi maaagapan, tiyak na kamatayan ang sasapitin ng hayop. Bilang lunas, tinurukan nila ng antibacteria at multivitamins ang elepante upang magnumbalik ang lakas nito. Wala nang pag-asa na muling maibalik ang mga nadurog ng ngipin ng elepante, kaya napagdesisyonan ng mga rescuer na dalhin na lamang ito sa Elephant Sanctuary. Sa Elephant Sanctuary, mas maaalagaan siya ng mga doktor at wala nang hunter ang pwedeng manakit sa kanya. Tumungo naman tayo sa Africa upang masaksihan ang pagtutulungan ng mga tao, mailigtas lang ang mag-inang elepanteng na-stuck sa putikan. Magkasama kasing dumikit sa kumunoy si Mommy Elephant at ang kanyang baby elephant. Kung hindi sila tutulungan ng mga tao, siguradong sabay silang mamamatay sa putik. Dahil dyan, napag-isipan nilang maglagay ng lubid sa buong katawan ng batang elepante upang hilain paalis sa putik. Nang mailigtas na ang baby elephant, hindi ito umalis sa piling ng kanyang nanay.
Minabuti ng mga rescuer na turukan ng pampatulog ang baby elephant upang hindi ito maging sagabal sa rescue operation. Nagtulong-tulong ang mga tao na hilain si Mommy Elephant paalis ng putikan. Medyo mabigat ang katawan ni Mommy Elephant kaya ipinahila ang katawan nito sa ilang sasakyan. Sa wakas, pagkalipas ng kalahating oras ng hilaan, matagumpay nilang naiahon ang elepante. Tinurukan nila ng vitamins at supplement ang elepante at sa gayon ay magnumbalik ang lakas nito. Hindi rin nagtagal ay nagising na ang batang elepante at dali-daling lumapit sa kanyang nanay. Nang mahimasmasan si Mommy Elephant, agad na rin itong bumangon at inaya pa uwi ang kanyang anak. Ang last sa ating story ay ang elepante na na-stuck ang ilong sa patibong na ginawa ng mga hunter. Buti na lang at mas naunang dumating ang mga rescuer dahil kung hindi, baka pinatay na ito ng mga hunter. Ang misyon ng mga rescuer ay kalagan ang pagkakabuhol ng tali sa trunk ng elepante, ngunit hindi ito magiging madali. Makapal kasi ang lubid na ginamit at meron pang kasamang bakal. Gumamit pa sila ng bolt cutter para putulin ang kadena. Sobrang lalim ng sugat ng elepante kaya kinailangan pa nilang gamutin ang sugat nito bago pakawalan. Nilagyan nila ng antibiotics para iwas impeksyon. Naniniwala ako na ang mga tao ang pangunahing dahilan kung bakit malapit nang maubos ang populasyon ng elepante. Gayunpaman, naniniwala din ako na mas marami ang mabubuting tao na handang tumulong sa mga hayop sa oras ng kanilang pangangailangan. Sana ay gamitin nating inspirasyon ng mga tao na ating napanood at ang kanilang dedikasyon na tumulong sa mga wild animals. Dahil kung mamahalin nating mga tao ang elepante, siguradong mamahalin din tayo ng kanilang pamilya.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!